Inamin ng Health Department o D O H na posibleng nakapasok na sa Pilipinas ang covidflirt variant kahit pa may mga nakaposte na sa mga point of entry ng bansa at nagpapatupad ng mahigpit na screening sa mga dumarating sa Pilipinas. Sa kabila nito, siniguro naman ng kagawaran na mananatili pa rin namang mababa ang bilang ng mga naoospital dulot po ng COVID nineteen. Madeline Villar Moratillo sa balita.
Mas mahigpit na ang screening na ginagawa ng Bureau of Quarantine o B O Q sa mga dumarating na biyahero sa bansa. Sa gitna yan ng banta ng mga bagong subvariant ng COVID nineteen na K P point two at K P point three o kilala rin sa tawag na FLiRT variant. Pero ang Department of Health, aminado na posibleng nakapasok na sa bansa ang FLiRT variant. Ayon kay D O H Assistant Secretary Albert Domingo, highly transmissible ang mga variant na ito. Ang magandang balita, nananatili pa rin naman anyang mababa ang bilang ng mga nao-ospital dahil sa COVID nineteen.
Pero kahit nandito na siya sa Pilipinas, tignan mo yung mga bed counts, hindi tumataas. It's a mild variant. Kahit nandito siya, kahit ang sequencing is ongoing, by the way, sa Philippine Genome Center, kahit makita natin siya, hindi rin magbabago ang ating takbo ng buhay. Hindi rin natin kailangan gumawa ng special.
Sa monitoring ng D O H hanggang nitong Mayo eighteen, one hundred forty-one lang o twelve percent ng one thousand one hundred fifty-five COVID nineteen I C U beds ang okupado. one thousand four hundred thirty-five naman o fourteen percent ng ten thousand three hundred fifty-six COVID nineteen beds lang din ang okupado. Ang mga naitala namang severe at critical COVID nineteen cases na na-admit sa mga ospital, nasa one hundred fifty-one o nine percent lang anya ng kabuoang admission. Kabilang sa mga variant under monitoring ng World Health Organization ay ang J N point one point seven, J N point one point eighteen at FLiRT subvariants na K P point two at K P point three. Pero ayon sa W H O, wala pang ebidensya na nagdudulot ito ng malalang sakit. Kahit naman naka-heightened alert na ang B O Q, nilinaw ni Domingo na walang ipatutupad na mandatory isolation sa mga pasahero na may sintomas ng virus.
Hindi tayo tulad nung panahon nung uh, pandemya na kapag ikaw ay sumagot na may sintomas ka, ay may nag-aabang na na naka-P P E tsaka ambulansya, dadalhin ka sa isang P T M S. Wala na tayong ganun ngayon. Ang ating uh, protocol ngayon is uh, pag mild, lalo na pag mild ang kaso, home isolation. Una, ibubukod ka mula sa pila. Bigyan ng abiso kung ano ang gagawin. Hindi po kayo dadalhin sa isang isolation facility. Kailangan lang po ma-record. Baka kayo po ay maswab para masigurado natin kung ito ba ay uh, COVID o hindi. At kayo po ay papayagan ring makauwi.
Kung mild ang sintomas, papayuhan lang anya itong mag-isolate ng limang araw. Payo ni Domingo sa publiko, palakasin ang resistensya, lalo at humina na rin ang immunity mula sa mga nakaraang bakuna.
Matulog ng buo, six to eight hours per day, kumain ng wasto, mas maraming gulay at prutas kumpara sa ating uh, karne at mga mantika, huwag maalat, huwag matamis.
Madeline Villar Moratillo para sa Mata ng Agila.
Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.